Okay guys, magandang gabi. Ayan.
Ito sir, tatlong mata.
Update tayo sa lagay nating pantalan ngayong gabi.
Ah, pera pa? Tatag pa sir, tatag pa sir. Mga tatlo.
Patra kasi,
Tatlong mata. Pera pa, pera pa.
ayun, si Maria Ursula sa ramp two. Ang baba ng tubig guys, kaya si ano, si Reliance na pilitang umatraka sa ramp four kahit nandun si Roro Master.
Ito sir, tatlong mata ulit.
Ang ba?
Ayan o.
Ah, sir, okay na sir.
Naka slant pa rin yung kanyang ano, rampahan.
Pa-pop out na kami sir. Dos, pabor, four. Tapos may slack tayo, ano, Chef?
Ang daming pasahero nito. Karara, kaatraka lang nito ni Reliance. Galing Caticlan.
Ah, Chef, mamaya na yung slack, mamaya na ipapapit.
Ang daming bus na karga to. Ayan o.
Ah, sir, ah, uh, ano sir, pump out na tayo sir?
Si Ursula naman, ayun.
Para tataas yung pupa natin. Sir nga, oo.
Oh, sikip yan oh.
Pump out muna, pump out.
Pinasok ni Ursula.
Sir, sir, sa dos, pabor, four, pump out.
Finish na po ba ako forward?
Kasi nasa ramp one si Poseidon forty-three.
Page forward.
In position na tayo, sir. In position.
Sir, finish forward.
Na yan, okay na yan, lubid na yan sa
Sir, copy po.
Dire-diretso no. So konti ang lamang pasahero ni Ursula. Halos dito lahat yung bus makay kay Reliance. Ayun. Mga tingala pa rin yung rampahan. <laughs> Dalawang series na kagad ang nasa bungad oh.
G C pa, sir, Jess.
Bali mag
Right ba, sir? Yes, tawagan mo nga si Sir ano, Joma kung saan tayo mga uh, ano, tubig, ano, Al alternate kasi wala si J J, sira.
pump out muna tayo ng ano. Pump out muna ng water ballast.
Kijad pala, hindi pala series. Isang series at saka isang kijad ang nasa ano, bungad. Yan, uunahin muna yung pasahero. Daan lang po, daan lang. At mataas yung ating rampahan. Doon po ang tambay, doon, doon. Doon po ang tambay ng pasahero, doon. Sa may ano doon.
Ganun talaga, tayo na yung bus.
Ayan, nakatraka na si Ursula.
Arctic Bridge.
Yung ating panakay pabalik, ayan. May apat tayong bus na sakay. Pabalik ng Caticlan.
Go, go. Sir, nagkatid daw po sa, sir, sa pagkukuha ng tubig. Go ahead po, sir. So, so yan naman na, ano, ng blower sa proa. Nasa ano po, sir, sa pabor. Roger, natawagan na. Sige, Kapitan.
Nauna pa sa ating makapag-unload si ayan, si Ursula.
Go, basta po, sir.
Dahil yung ating rampano.
Ay, wala na ba ibang mekaniko?
Okay guys, start unload tayo.
Private, yung bus yung problema. Dalawang bus pa naman to, yung sa bungad.
Yan. Uh, i-testing.
Delikado kasi pag naabot yung ano, radiator hose.
Yung uh, i-testing. Yung wala nakatingin, wala yan. Tuloy-tuloy. Kaya tingnan mo yan, oh. Tingnan mo muna yan. Huwag ka mauna. Okay? Tago.
Okay, yung delikado kasi yung radiator hose niyan. Kaya, kaya. Oo. Okay. Lusot na to. Lusot na, lusot na. <laughs>
Ay, pigilan niyo yung sa likod ha. Huwag niyo pasundin ha. Yung mga truck sa likod, huwag niyo pasundin.
Dimple Star. Okay, lusot ng Dimple Star. Sunod ay Gasat.
Wala, hindi pwede sumunod agad. Hindi lalong lumukbo. Dapat wala susunod.
Umabante. <laughs>
Punta ko na eh. Kaya isa-isa.
Utay-utay muna eh, apurado. <laughs>
Sayang. Ang dami nakati.
Oh, Spider-Man na isa natin kadite. Okay, lusot na. Oh, yung series na, kaya na yan.
Kaya ng bus, hindi kaya ng driver.
<laughs> Lusot na yung dalawang ano eh. Pare-pares ng taas yata eh.
Sayang yan.
Hindi ko nilagay sa sako yan.
Ay, aso.
Bakit ka ng sako? Dadalhin kita.
Yeah! Red na yan!
Yeah, malaki!
Pag yan ang sumayad, doon na makatakot-takot sa ligalig.
<laughs>
Pag sa ligalig.
Series. Okay, lusot na. Yung radiator hose lang naman ang ano yan. Pag, pag nadali sila eh, ano.
Ah, ah.
Dun, dun mismo ang radiator hose niyan eh. Kaya sa gilid dun. Ah, begin four. Okay. Ah, ito na. Ten wheeler na. Okay na, lusot na. Kaya na yan. Medyo pantay na. Alabang.
Set. Set ng series. Kulo ng Wisdom.
Ay, mga bus. Ano, kanya-kanyang alisan na yan. Pabalik ng Maynila. Ano guys, yan yung status natin ngayong gabi. Ayan. May mga lumalabas pa doon. Ito naman si Ursula naglo-loading na din. Balik din ang Caticlan nito. Tuloy yung ating pump out oh. Ano guys, hanggang dito na lang ulit muna tayo. Hindi ko na tatapusin yung pag-video at may gagawin pa tayo. Okay guys, hanggang dito na lang ulit muna tayo. Hanggang sa muli, marami po salamat.